Nagpa-plan ba kayo pumunta ng Baler? Tapos ayaw nyo na masyadong crowded? Ang ganda nga dito sa pinuntahan namin. Kaya tara, samahan nyo kami. Let's go! So today ay pupunta nga kami ng Baler. Unang stopover nga namin dito sa McDo para bumili ng coffee and ice cream. Matagal-tagal nga ang biyahe namin kaya naman para magising itong driver namin, char. At ayun, nung nakapag-drive-thru na nga kami, syempre umalis na din kami. Nakapag-breakfast na din naman kasi kami sa bahay bago kami umalis. 5 hours nga pala ang biyahe namin from Mabalacat, Pampanga to Baler. Dalawang stopover yun kasi nag-CR and then madaming ginagawang daan, so stop and go siya kaya umabot kami ng 5 hours. Madaming ginagawang daan sa Nueva Ecija kaya medyo nag-add din yun sa travel time namin. At medyo zigzag nga yung daan pero grabe, sulit naman ang biyahe. Kita nyo naman sa daan pa lang ay nakaka-relax na ang view. At finally, finally, nakadating na nga kami dito. Mga 12 o'clock PM pa nga nung nakadating kami dyan. 1 PM pa talaga yung check-in time pero buti na lang pinayagan kami mag-early check-in. Nag-book nga pala kami through Airbnb. Yung binook namin ay isang malaking bahay at bagong-bago lang. Dito lang yan sa Balitok, Baler. Meron nga siyang dalawang air-conditioned bedrooms at may hot shower din sila. At eto nga pala yung itsura nung isang room. Meron siyang dalawang queen size bed, may free towels, may living and dining area, may free wifi, free water, so no need nang magdala ng water para makakabawas din sa bitbit nyo yon. May free parking at may swimming pool din sila na walang limit kahit anong oras nyo gusto. Meron din pala silang kitchen at meron din silang pang-grill. At grabe, napakalaki nga netong na-rent namin. Perfect siya para sa amin. Then eto, may napakagandang view pa nga dito sa likod nila. At ayan, syempre, aaura muna tayo for today's video.
The beach. I told you, Mommy.
Grabe, ang ganda nga dito. Perfect nga yung nahanap ni Ate Joy. Siya kasi naghanap dyan at nag-book. At perfect nga ito dahil kami lang yung tao niyan. O diba, solo lang namin yan. Parang nirent lang namin yung buong place. At ayun nga, nung nakapag-ayos-ayos na nga kami ng mga gamit namin, bumaba nga kami dyan at naglakad-lakad muna para makita namin itong napakagandang beach. At grabe, ang init na nga, summer na summer na, kaya eto yung perfect time para mag-beach. At eto, may mga ino-offer pa nga silang budget-friendly AC container rooms, kubo fan rooms, at mga family huts ay available dito. At eto nga yung pool nila na fresh na fresh talaga yung water. Fresh na fresh talaga, walang chlorine yan dahil nga galing daw sa bukal yung tubig. O siya, hanggang dito na lang muna. Bye!